Nagsimula ang pelikula sa isang grupo na nakamaskara na umaatake sa isang bank manager. Ang mga salarin ay nagnanais na nakawan ang bangko, ikulong ang isang malaking bilang ng mga individual, at pagkatapos ay tangkaing magbukas ng isang natatanging vault. Pagkatapos lamang maiskan ang kumpletong katawan ng manager, magbubukas ang vault na ito, ngunit hindi ito matagumpay dahil nawala ng ngipin ang manager sa pambubugbog. Kailangan nilang hanapin ang nawalang ngipin at palitan ito bago nila ma-unlock ang vault. Sinusubukan nilang mag-scan muli kapag napalitan na ang ngipin, at sa pagkakataong ito ay gumagana na ito. Ginagamit nila ang mga print ng individual upang i-unlock ang vault, na nangangailangan ng mga fingerprint mula sa iba't ibang tao. Natuklasan nila ang isang kahon na may hindi mabibiling brilyante sa loob ng vault. Inilagay nila ang brilyante sa isang itim na bag, ngunit hindi nila namalayan na may isa pang nahulog sa bag nang hindi napapansin. Paglabas nila sa vault, nagsimulang mag-away ang dalawa nilang miyembro ng grupo. Nagalit ang isa dahil tinatakot ng isa ang mga customer na nakakulong sa bangko. Ang kanilang hindi pagkakasundo ay mauuwi sa away. Inihayag ni Alex ang kanyang tunay na pagkakakilanlan bilang ang batang babae na nagtatago sa likod ng maskara sa panahon ng pakikibaka. Iginiit ng kanyang kasama, kung saan siya ay nakikipagtalo, na dapat nilang alisin ang sinumang saksi dahil nakita na nila siya at nakompromiso ang kanyang pagkakakilanlan. Tutol siya at sinabing hahawakan niya ito, ngunit pinapatay pa rin ng kanyang partner ang mga biktima. Sa isang mahirap na sandali, binaril ni Alex ang kanyang partner sa ulo upang pigilan siya sa paggawa ng higit pang pagpatay. Lahat ng tao sa bangko ay takot na takot habang ipinakita ang tama ng bala sa kanyang mukha sa panahon ng labanan. Siya at ang kanyang mga natitirang kasama ay tumakas mula sa pinangyarihan, bitbit ang bangkay ng kanilang nahulog na kasama. Nang maglaon, sinabi niya sa kanyang isa pang kasabwat sa pagtitiwala na siya ay isang dating opisyal ng hukbo na ngayon ay isang magnanakaw. Sinabi niya sa kanya na dahil gusto niyang umalis ngayong gabing ito, tungkulin niya na tulungan siyang umalis ng bansa. Bumalik siya sa kanyang pinagtataguan at pinasabog ang getaway vehicle. Sa kabila ng pagiging isang magnanakaw, gayunpaman ay pinaninindigan niya ang isang moral na alituntunin na nagbabawal sa pananakit ng mga inosenteng tao. Naririnig niya ang isang news broadcast sa kanyang sarili habang siya ay nagpapahinga sa kanyang bathtub. Bagamat kinunan siya ng litrato ng iba pang nakasaksi sa kanya noong heist, mas nakakabahala ang tama ng bala sa kanyang mukha. Kasalukuyang hinahanap siya ng mga autoridad dahil sa kanyang partikular na pagkakakilanlan. Hindi nagtagal, nakatanggap siya ng mensahe mula sa kanyang kapareha, ang hiniling niyang ayusin ang kanyang pagtakas mula sa bansa. Tinanong niya siya kung nakagawa siya ng anumang progreso noong una silang magkita, at sumagot siya na sinusubukan niya at gagawa siya ng mga pagsasaayos sa ilang sandali.
Biglang tumunog ang doorbell. Nakiusap sa kanya ang kanyang kapareha na itago ang sarili habang pinapasok niya ang isang babae sa bahay dahil natatakot siyang may makakilala sa kanya. Ngunit dalawang nagbabantang figura ang humabol sa dalaga sa loob. Nagdudulot sila ng kaguluhan sa bahay at labis na inaabuso ang babae at ang kasama ni Alex. Si Mr. Washington, isang lalaki, ay nagpakita sa eksena. Inagaw niya ang telepono ng dalaga dahil mayroon itong video na maaaring siraan ng isang kilalang opisyal ng lungsod na nakipagtulungan din sa mga autoridad. Inutusan ng komandante si Mr. Washington na patayin ang batang babae dahil sinusubukan niyang gamitin ang footage na ito para i-blackmail siya. Matapos tanggalin ang video, pinatay niya ang babae. Ang Washington ay isang taong hindi nagtatrabaho para sa gobyerno ngunit karaniwang ginagamit para sa mga mapanganib at lihim na gawain na hindi kayang hawakan ng pulisya. Matapos tanungin ang kasama ni Alex, nalaman niyang ang mga ninakaw na alahas at isang mahalagang pendrive ay pag-aari ng isang malakas na pinuno at hinihiling niyang malaman kung nasaan sila. Hindi alam ni Alex at ng kanyang kapareha ang kahalagahan ng drive na kasama sa mga ninakaw na hiyas. Itinulak siya ni Washington sa isang kama, nagbabantang papatayin siya at magdulot sa kanya ng matinding dalamhati. Lingid sa kanilang kaalaman, nakatago si Alex sa ilalim ng iisang kama, nakikinig sa usapan. Sa isang sandali ng kalungkutan, iniisip niya ang kanyang kapalaran, na nagsasabing hindi niya naisip na mamatay sa isang kama na manufactured sa China. Nang tumingin siya sa gilid, napansin niya ang pen drive, na may sticker na "Made in China," at napagtanto niya ang kahalagahan nito. Ang kasama ni Alex ay pumanaw sa sakit dahil sa patuloy na pagpapahirap. Pagkatapos ay nag-issue ang Washington ng isang clean-up order na may layuning puksain ang lahat ng mga palatandaan ng paglitaw. Nalaman ni Alex na walang laman ang kanyang baril habang pinapaalis niya siya. Nagkulong siya sa kwarto dahil sa gulat. Hinaharangan ng isang lalaki ang pinto gamit ang kanyang paa habang naghahanda siyang i-lock ito. Sa isang iglap, binunot ni Alex ang kanyang rifle, nilagyan ito ng mga bala, at pinaputukan ang paanan ng lalaki. Pagkatapos ay isinara niya ang pinto at tumakbo palayo. Nang mahanap siya ng mga tropa ng Washington, isang nakamamatay na labanan ang naganap. Ang isa sa mga lalaki ay hostage ni Alex, na pagkatapos ay namamahala upang tumakas sa isang katabing elevator. Hinahabol nila, ngunit natalo niya sila sa pamamagitan ng pagpasok sa isang silid habang pinapataas ang elevator. Nakahanap siya ng isang lihim na silid na patungo sa isang laundry.
Nagpalit siya ng damit, kumuha siya ng kotse mula sa parking lot at mabilis na umalis. Nilabag ni Alex ang mga batas trapiko sa pagtatangkang maiwasang mahuli, na nag-udyok sa pulisya na sumama sa pagtugis habang ang Washington at ang kanyang mga tauhan ay nagpapatuloy sa kanilang pagtugis. Ang sasakyan ng Washington ay bumangga sa isang sasakyan ng pulis sa panahon ng kaguluhan ng habulan, na naging dahilan upang gumulong ang sasakyan ng pulis. Nakalulungkot, si Alex ay nasangkot din sa isang banggaan, at ang kanyang sasakyan ay pumitik. Nagmamadali siyang lumabas at tumungo sa kabilang direksyon. Lumapit siya sa bahay ng kanyang ikatlong kaibigan sa isang desperadong pagtatangka upang makahanap ng kaligtasan, ngunit sa una ay tinalikuran siya nito. Sa huli ay pinayagan niya siya kapag sinabi nito sa kanya na ang isa sa kanilang mga kaibigan ay namatay. Sa loob, tinawagan ni Alex ang asawa ng kanyang namatay na kasama, ang may hawak ng pendrive. Pinayuhan niya itong tingnan ang mga gamit ng asawa at hanapin ang mga bagay na ibinigay sa kanya ni Alex. Ang asawa, na mayroon ng sama ng loob kay Alex, gayunpaman, ay tumanggi na tumulong. Nagpaputok ang mga goons ng Washington makalipas ang ilang sandali, na ikinamatay ng kanilang ikatlong kaibigan. Nagtagumpay si Alex na tumakas at nakahanap ng kaligtasan sa bubong. Gumawa ng pangalawang tawag ang Washington pagkatapos makita ang receiver ng telepono sa gilid. Sa pagkakataong ito, sinagot ng anak ng partner ni Alex ang telepono. Nakipag-usap si Washington sa binata at nalaman ang address ng kanyang tahanan mula sa kanya. Sa kabilang banda, hinahanap ng asawa ng partner ni Alex ang lokasyon kung saan niya itinago ang kanyang mga ari-arian. Natuklasan lahat ang mga alahas, ilang pera, at pasaporte ni Alex. Sa pagkabigo, itinapon niya ang pasaporte sa basurahan, na may matinding pag-ayaw kay Alex. Umalis si Washington, siguradong alam na niya kung nasaan si Alex. Samantala, nagnanakaw si Alex ng motorsiklo, sumakay at pupunta sa bahay ng kanyang kaibigan. Naghahanda ang asawa na tumakas dala ang pera at ang bag ng mga brilyante sa bahay ng kanyang kinakasama. Pansamantalang hinahanap siya ni Washington at ng kanyang mga kaibigan at pinatumba siya. Binigyan sila ng Washington ng utos na patayin siya at ang kanyang anak pagkatapos nilang kunin ang bag na may laman ng mga hiyas. Si Alex ay nagpapakita bago sila handa na gawin ang kasuklam-suklam na pagkilos na ito. Napunta siya sa isang galit na galit at mahusay na pakikipagtalo sa mga goons ng Washington. Nakuha siya ng isa sa mga lalaki sa gitna ng labanan, na nagpapahina sa kanya. Sa sandaling ito na pumasok ang asawa, gamit ang mga kalapit na bagay upang hampasin ang lalaki at tulungan si Alex. Pagkatapos ay kinuha niya ang malaking laruang sasakyan ng kanyang anak at patuloy na hinahampas ang biktima hanggang sa pumanaw ito sa kanyang mga sugat.
Iniiwan ni Washington ang kanyang mga tauhan kapag naayos na ang tunggalian. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Alex, na tumawag sa kanya sa pamamagitan ng isang kaibigan ng numero ng Washington. Binibigyan niya siya ng go-ahead na umalis dahil darating ang mga pulis. Nang marinig ito, dali-daling kinuha ni Washington at ng kanyang mga kasama ang mga katawan at tumakas. Sinundan ni Alex ang Washington sa kanyang motorsiklo hanggang sa makarating sila sa kanyang nakatagong lugar, kung saan plano niyang sunugin ang mga bangkay. Doon, kinuha niya ang isa sa mga kaibigan ni Washington na tinutukan ng baril at ginawang hostage. Ang pugot na ulo ng babae ay inilagay niya sa kanyang bag. Dumating si Washington sa pinangyarihan upang itapon ang mga labi ng kaibigan ni Alex at ng pinaslang na babae. Ang Washington ay nakipag-ugnayan kay Alex na may isang alok, nasa kanya ang pendrive na kailangan niya at ipagpapalit ito sa mga brilyante na mayroon siya. Tumanggi siyang makipagtulungan kahit na binigyan siya nito ng tatlong bilang upang magpasya. Matapos barilin ang lalaking hawak niya sa tutok ng baril, pinasabog ni Alex ang isang bomba sa tabi ng kanyang sasakyan habang nagmamadali itong lumapit sa kanya. Nagagawa niyang tumakas sa paggawa ng pagsabog ng pagkagambala. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan siya sa asawa ng kanyang kapareha at sinabi sa kanya na oras na para isagawa ang kanilang diskarte. Si Washington, sa kabilang banda, ay patuloy na naghahanap sa kanya at hinahamon siyang lumapit dahil hindi pa sila aktwal na nagkita. Nilapitan siya ni Alex mula sa likuran at ikinabit ang isang tali sa kanyang leeg, na sinakal siya. Ipinapaalam niya sa kanya na dapat silang makapag-usap sa palapag na ito. Isang karagdagang lalaki ang biglang umatake sa kanya habang hawak niya ang kurbata ni Washington. Siya ay nahimatay sa panahon ng pag-atake at nagising na nakatali sa isang upuan. Sinabi sa kanya ni Washington na niloko siya ng kanyang kaibigan at ang mga brilyante na kanyang hinahabol ay hindi totoo. Inilagay niya ang isang kahilahilakbot na aparato malapit sa mga paa ni Alex at hinihingi ang pendrive na gusto niya, na nagdulot ng matinding sakit sa kanya. Nasasaktan siya, ngunit hindi niya sasabihin kung nasaan ang pendrive. Ikinuwento niya ang kwento ng isang kahangahangang pulis na nagngangalang Alexis na nagkamali sa pagpatay ng maraming inosenteng tao habang ginagampanan ang kanyang mga responsibilidad sa kanilang tensyon na palitan. Nawalan siya ng trabaho bilang resulta, at kalaunan ay tumakas siya at nagsimulang magnakaw. Inihayag ng Washington na si Alex ay, sa katunayan, si Alexis, ang kanyang tunay na pangalan. Kung hindi niya ibigay ang lokasyon ng drive, papatayin siya nito. Kapalit ng pagbabalik ni Alex sa pendrive, nakipagkasundo siya, na nangakong maliligtas ang pagkamatay ng asawa at anak ng kanyang partner. Magkikita sila sa airport, sabi niya, pagkatapos nilang magkasundo. Pagdating nila sa airport, binigay ng isang babae kay Alex ang susi ng locker na naglalaman ng pendrive.
Dapat siyang samahan ng Washington kapag inihatid sa kanya ni Alex ang susi, ayon sa kanya. Hinimok niya itong huminto pagkatapos buksan ang locker at maglabas ng isang kahon dahil wala siyang tiwala sa kanya. Nang suriin ng kanyang tauhan ang kahon habang nagtuturo siya, isang bomba ang nakatago sa loob. Ang bomba ay sumabog sa pagbubukas, ngunit parehong Alex at Washington ay lumabas na hindi nasaktan. Nang huminahon na ang lahat, natuklasan na ang babaeng nagbigay ng susi kay Alex ay ang asawa ng kanyang kinakasama. Iba na ang itsura niya ngayon, gayunpaman, nananatili pa rin sa kanya ang pugot na ulo ng babaeng kaninang kinuha ni Alex. Sina Alex at Washington ay nagkaroon ng pisikal na alitan, at hinawakan niya ang kanyang kurbata. Ang pen drive ay nakikita. Nang inagaw ni Alex ang kurbata, itinago ito, at ang paraan ng paglalaro ng mga kaganapan ay bahagi ng kanyang master plan. Dumating doon ang mga pulis at pinalabas ang mga tauhan ng Washington. Lumayo siya, iniwan ang bag na may pugot na ulo sa loob. Ibinaba ni Washington ang kanyang sandata at binigay ang kanyang sarili matapos mapagtantong hindi siya makakawala sa mga pulis sa paligid niya. Si Alex, samantala, ay hinikayat si Washington na umalis habang nakangiti ng palihim. Napagkamalan siya ng pulis na kanyang kapareha at pinagbabaril siya, na ikinamatay niya. Bukod pa rito, nakita nila ang bag na may laman na pugot na ulo ng babae, na lumabas sa video ng leader. Ang marka ay kapareho ng nasa mukha ni Alex, kaya naniniwala ang mga pulis na namatay na si Alex. Bago namin tapusin ang pagsusuri ng pelikula, at kung bago ka pa lang sa aming channel, maaari bang hingin namin ang isang munting pabor? I-click ang subscription button at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aming mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-iwan ng like para matulungan ang aming munting channel. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy, siya ay mahusay na itinago bilang lahat ng bahagi ng pinag-isipang paraan ni Alex, na humantong sa mga autoridad na maniwala na ang lahat ng sangkot sa pagnanakaw sa bangko ay namatay na. Nang maglaon, maaaring makita si Alex na naghahanda para umalis patungo sa ibang bansa sa isang paliparan. Nakasakay siya sa eroplano, nagbigay ng brilyante sa lalaking nakaupo sa tabi niya bilang patunay na siya ay matagumpay sa pagkuha ng mga hiyas. Ibinigay niya sa kanya ang pen drive upang tingnan pagkatapos malaman na ito ay pag-aari ng leader at naglalaman ng kanyang masamang pakana, na maaaring maglagay sa buong bansa sa matinding panganib. Determinado na hadlangan ang mga intensyon ng leader, na may kinalaman sa pagsiklab ng salungatan, iginiit ni Alex na hinding-hindi niya hahayaan na matupad ang kanyang plano.